Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. O Espiritu Santo, paliwanagin at gawin mong buhay ang nababasa namin sa Biblia upang aming tanggapin at panaligan ito na salita ng Ama para sa amin. Sa pananalig ay panatilihin mo kami kay Jesus upang siya ay patuloy na manahan sa amin. Gaya ni Maria ay lagi kaming magpasya at sabihin sa Diyos, "Narito ako na alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita. Amen."